Okay, may napanood na naman kami na nagpapapansin, na nakiki-hype sa sa trending ngayon. Sige, pag mm, sige, magkita tayo ha, para sa iyo to. Para sa lahat ng mga napuputulan ng pag-asa. Ha?
Napuputulan ng kamay.
Oo, oh, kamay. Para sa iyo to, makinig ka. Ha?
Nakikisingit ka rin, oh!
Ito, tapos ipipaste pa yung link sa mga post namin.
Sasapakin kita ng unan dyan, eh.
Wala, hindi wala bang nagmamahal sa'yo?
Kiko, si Francis Magalona.
Sing it to me, son.
Ito na si Black Dito.
You better watch this, nigga.
Magbabagsakan dito in five, four, three, two.
Five, four, three.
Yo, Putol, man. You gotta listen to this shit, my nigga. Hey! Kala siguro nito wala, ta wala tayong tira eh.
Nandito na si Chito, si Chito Miranda.
Oh!
Kiko, si Francis Magalona, nandito na si Blanca.
Hey!
Magbabagsakan dito, mauna na si Kiko.
Di ko alam kung ba't ako kasama dito. Sama-sama sa mga pasabog nila Kiko at Tigla. Kastig, patinig ka ng bibig. Teka muna, teka lang, painom mo na ng tubig. Shit sa segunda, baga mapatumba. Dapat makaisip ka na rhyme na maganda at madulas ang pagbigkas. At pastig baka sakali marinig ng libo-libo na Pilipinong nakikinig sa mga pabibo ko.
Sino?
Di ka ba nagugulat sa mga naganap? Di ko din alam kung bakit ako sikat. Para ba ang panaginip na pinilit pa kami? Talagang sinusulit ang pagiging makulit. Kailangan galingan, di na kaya tapatan ang tugtugan ng pagkakaya na amin sa mga chef. Paano ito wala na akong masabi? Ngunit kailangan gumala ng mga labi kong ito. Kunwari na baka sakali na magaling din ako kaya. Ah!
Kamay!
Eh!
Sino si Francis Magalona, nandito na si Blanca.
Ah! Ah!
Magbabagsakan dito, babanat na si Kiko.
Yeah. And then I U C O and grab the on the maximum nine forty-five or forty-four Magnum and then I even a three five seven. Not forget what about so listen on. Dito na si Kiko at kasama ko si Chito at si Glock nine. And it's time to rock rhyme. Di ko mapigilan lumabas sa mga salita sa aking bibig. Hindi pa dadaeg ang bunganga, halatong munganga, lahat ng mapahanga sa talent. Ko'y taga-kalento, ang batang Mandaluyong na ngayon nakatira sa Antipolo, sumasaklolo sa mga hip hop. Pwede ka Regino, pwede ka train lang. Sigla kasama na parokya, parang balagaan na kailangan di mabokya. Di mo na kailangan na malaman kung bakit ba kami lahat ay nagsama-sama. Mic check, ito na nagsab na ang puwek sa versus Magalo naglock na na parokya. one, two, three, four, let's go. Ah!
Sito, si Chito Miranda, si Kiko, si Francis Magalona, nandito na si Blanca.
Sing it to me, champ. Hey, hey. Ah!
Wala siyang apelyido.
Aray! Okay.
Sa dito,
Yo.
Bato-bato sa langit at tabayo, wag magalit, bawal na na kasi mga baka lalo ka pumangay. Pero okay lang, di naman kami mga suplado. Sumabay ka sa amin na para naka-aeroplano sa tunog na gitara. Kasama ng pinakamalupit na boxer, pati si Tata magaling, di pa rin kaya tapat para awit na lagi mo binabalik-balikan. Stop, rewind, and play mo. Napakasaya na para ba birthday ko. Alam mo na siguro ang ibig ko sabihin, hindi na kailangan papaikot-ikot, baka lalo matagal na lumapit na makinig para yung maintindihan. Mga salita sinulat na hindi ka pabilang, pero pwedeng ilatag na parang banig na higa. Pag ginawa ka ng megaphone na parang nabubumo, teka di naman siguro. Ganyan lang pag gumagawa kami ng bago, medyo nabibilisan, di mo naisip na pwede mangyari magkasama-sama lahat ay kasal. Ngayon na nagay di mo tumata na sama-sama sa bagsak na nag-iisa bibig. Di mo na mga masinda sapagkat nandito na si Kiko at si Chito at si Gloc. Ano? Sige, sumagot ka ngayon.
Yeah!
Break it down, dog.
Ang lupit!